Nakalitaw yung tuktok. Kitang-kita walang ulap yung Mayon volcano. Hinahabol ko yung nakalitaw yung tuktok ng Bulkang Mayon, hindi ko inabutan. <laughs> Kanina nakalitaw siya eh. Pero ito yung uh, black lava. Banda rito.
Sinamantala ko na yung pagkakataon. Kumuha ako ng drone shot dahil paalis na ako na Legazpi. Pauwi na ng Apalit, Pampanga sa kinabukasan. Kaya ito lang po ang pagkakataon ko. Namamasdan ng malapitan ang kagandahan ng Mayon volcano. At gusto ko rin pong ipamalas sa lahat ng mga tagapanood ng uh, vlog na ito ng Sonny Catan's Adventure para makita nyo ang isa sa kagandahan ng Pilipinas na merong Mayon volcano na perfect cone na dito lang matatagpuan sa Legazpi, Albay, sa Bicol. Napakaganda ng tanawin. At talaga namang mai-enjoy mo, pero paminsan-minsan mo lang matatanaw itong bulkan na ito na walang ulap sa tuktok. Kadalasan ito ay makikita sa umagang-umaga na wala siyang ulap. Pero pag tumungtong na mga seven past ng umaga, ay mapupuno na ng ulap ang kanyang kapaligiran. Kaya sasamantalahin mo. Kaya naghabol ako. Pumunta ako dito para maabutan ko sana siyang kanina ay nakikita kong wala siyang ulap. Kita mong buong buo yung tuktok ng bulkan. Pero nung dumating na po ako rito sa parte ng tinatawag na Black Lava, ay nagtatago na naman siya sa ulap. Pero maganda pa rin po ang tanawin. Ayan po, nakikita nyo sa kapaligiran. Ayan po yung mga dinaanan ng lahar at ng lava. Ayan po ako kumukuha ng drone shot. Talaga namang napakaganda ng lugar na ito. Ayan. Sana po nai-enjoy nyo para sa ating mga taga-subaybay hanggang dyan po sa ibang panig po ng mundo. Diyan po sa South America. At sa mga tagapanood natin dyan sa parte po ng Europe. Yan. Umaga po yan. Salamat po sa lahat po ng mga nanood at sumubaybay. Maingatan nawa kayong palagi. Happy third day S P B B sa lahat po ng mga kapatid sa M C G I.